Sa detalye ng ating mga nagbabagang balita, pinaalalahanan ng Bureau of Customs ang mga overseas Filipino workers na tiyaking sa mga accredited forwarded lamang ang hawak ng kanilang mga balikbayan box para maiwasan ang anumang aberya. Ayon kay Customs spokesperson Vincent Maronilla, ang listahan ng mga accredited cargo handler ay makikita sa website ng Department of Trade and Industry. Anya pa, ang mga O F W at iba pang Filipino sa ibang bansa ay maaari ding makipag-ugnayan sa Door-to-Door Consolidators of the Philippines para matukoy ang katayuan ng mga cargo handler o forwarders. Bukod pa dito, meron din daw silang ginagawang pagbabantay sa kani-kanilang miyembro para anya maiwasan ang mga isyu patungkol sa pagpapadala ng mga balikbayan box na maaaring maging dahilan para maloko at hindi maipadala sa kanilang mga mahal sa buhay. Maliban sa mga hakbang sa pagpapadala ng delivery sa darating na holiday season, nagbabala rin ang B O C sa publiko na maging mapagmatsyag laban sa mga usong love scam. Sinabi ni Maronilla na karaniwang gumagana ang scheme na ito sa pamamagitan ng online transactions gamit ang GCash o Palawan Padala at marami pang iba. Sinabi ni Maronilla na sa halip na mabiktima ng mga nasabing modus, ang mga posibleng biktima ay dapat agad na magulat ng mga katulad na insidente sa B O C. Anya, maaring makipag-ugnayan ang publiko sa B O C sa pamamagitan ng hotline sa eight four eight four o sa pamamagitan ng customer care system sa w w w dot customs dot gov dot p h.